Hello guys, good morning. Pasensya na. Malat ang, bo- ang boses natin ngayon. <clears throat> Malat ang ating boses. Kukuha tayo guys ng maanghang. Dahil ilalagay ko mamaya sa ano, sa toyo guys. Titignan natin kung may bunga pa. Kasi kahapon, ang daming kumuha ng sili dito sa tanim ng mama ko. Titignan natin kung may bunga pa. Kaya tawanan ko nga sila eh. Kaya tawanan ko yung mga pinsan ko. Ubos na. Titignan natin kung may bunga. Tingnan natin guys kung may bunga pa. Ito. Ayan o. Kukunti na lang guys. Mm. Ayan. Ayan pa guys. Oh. Oh. Ayan, nakatago. Mm. Oh. Iilan na lang guys. Puro hilaw na yung natira. Naubos na ng mga barako naming pinsan. Ayan. Ito pa oh. Mamaya, mamaya guys, kukuha na naman sila dito. Mga harvest na naman sila. Ito pa, meron pa. Oh. Ayan, ang liit. Ito pa. Mm. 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 Ito pa, isa nakatago. Mm. Ito yan guys, oh. Oh, dami na. Let's go na tayo. Marami na tayo nakuha sili. Oh. Masarap to sa sausawan mamaya. Kasi guys, mamaya magluluto ako ng tilapia na prito. Ito yung gagawin kong sausawan. Ito ang magiging sausawan ko sa may toyo na may kalamansi. Masarap to guys. Tignan nga natin kung may bunga na tong kakao ng kapatid ko.
Wala pa siyang bunga guys, oh, kasi maliit pa siya masyado. Pero ayun, may bunga na. Ayun guys, may bunga na siya oh. Oh, ayun oh. First time lang siya guys na bunga. Ayun pa sa taas, meron kaso nabulok siya. Ayun oh. Nabulok siya. First time lang yan guys na nag, ano, nagbunga. Hindi yan nagbubunga eh. First time lang niya. Hmm, di ba? Nagbunga na yung tanim ng kapatid ko. Hmm. Yung tanim niya na ano, ube. Yan oh. Yan, ube yan eh oh. Tanim niyang ube yan guys. Umano, umaano na siya, umaakyat na yung ube. Yan oh. Pag nagkabunga na naman yan, ayan oh. Pag nagbunga na naman yan, ang dami na naman yan. Ay, umaakyat ang sa ano, kawayan. Yan oh. Umaakyat na sa may kawayan guys. Ang kalat dito guys oh. Hindi ko kaya tignan to. Kasi ako sa paligid ko, hindi ko ma makayang tignan na madumi. Oh, ang dumi oh. Hindi nila na lilinis. Ayan guys oh. Nandito na tayo sa bahay. Ilalagay natin sa lamesa. Nandito muna yan. Oh. Ayan. Madami-dami na rin yan guys oh. Diba? Marami-rami na yan. Kaso hindi siya masyado maanghang guys. Tumitirik na ang init. Hmm. Kaya hanggang dito lang guys. I-share ko lang tong video ko. Thank you very much and God bless.